Ang kabutihan ay pinapalakas ng halimbawa at Espiritu ni Kristo. So hindi daw po natin kayang magpakita ng tunay na kabutihan sa sarili nating lakas. Okay? Pag trinay natin po magpakita ng kabutihan na wala tayong ibang tinitingnan o kinukunan ng lakas, ay sabi po dito, hindi tunay. Sa halip, magiging tunay lang po ito kung nagmumula kanino? Kay Kristo. Sabi po sa verse 13 sa Philippians 2, sapagkat ang Diyos ang gumagawa sa inyo upang naisin at isakatuparan ang kanyang mabuting layunin. Okay? Ang Diyos ang gumagawa sa atin upang naisin natin at isakatuparan ang kanyang mabuting layunin. Kapag hinahayaan daw po natin kumilos ang Espiritu ng Diyos sa ating pong buhay, kaya raw natin magpatawad kahit mahirap. Tumulong kahit may gastos. Di ba? Nagagawa natin yan. At pare-pareho po tayong minsan gipit pero nakakatulong tayo. Hindi po sa sarili nating ano yun, kundi sa tulong po ng Espiritu Santo nagagawa natin mga bagay na yun. At sa panghalimbawa ay nakakapagmahal daw po tayo kahit tayo ay pagod. So yun po ang nagagawa at kapangyarihan ng kabutihan. So tandaan po natin, mga kapatid, na ang kabutihan ay hindi lang tungkol sa ginagawa natin, kundi kung sino ang ating kinakatawan. Tinawag po tayong Kristiyano dahil sinasalamin po natin ang mindset ng ating pong Panginoong Hesukristo.